Hello, good morning. Nagising natin dahil tanghali na tayo nagising dahil alas 2 tayo umuwi kagabi. Trabaho, galing trabaho. Eh, yung alas 2, konti lang kasi kami naka-schedule kahapon. So, ito tayo gising tanghali. At dating gawi dito. Magluto tayo ng gulay. Pakita ko sa inyo kung paano. Ito, tulog pa yung kasama natin. Kaya maaga gising. Ito yung nakaraan na natira. So, muntik nang masira ito. Pero kaya pang lutuin lahat yan. Ayan. Ito isang talong wala na. Tapos ito. Ito ulit yung dinikwat natin. Dinikwat tayo ulit kagabi. Okay. Ito na guys, no? Ayan. Ayan. Ayan natin. Lutuin natin. Ayan. So, yan guys, ito, medyo hinog na yung balatong, no? Yan, inano, pero lahat yan, walang uod, inisa-isa natin yan. Ganun tayo kasi sa bahay kasi pangkain eh. So, ito na yung balatong. Tapos ito yung sili na in-score kagabi, binili. Tapos ito naman yung okra, ang dami, di ba? Kasi nakaraan ng tatlong araw to eh. So, meron pa rin siya natira. So, I hope sana dumating pa siya ng mga ilang araw. Kahit mga tatlong araw pa, more, di ba? So, tas, ito nga yung dinikot natin kanina, di ba? Isa, tapos ito sunod, next. So guys, wala tayong talong na gulay. So ito lang tatlong piraso. Kasi sira na eh. Ano? Sira na oh. So, kasi nga tatlong araw na siya naka ano. So lahat sira na, ito lang na tatlo, okay? Basta bukod pa rin siya kasama sa luto yan. Oh. Okay. Oh, ganito yung tamang pag-ano ng malunggay ha. Mamaya di nyo alam kung paano. Oh. Malinis na yung malunggay. Hindi na ano yan. Oh. Ang tamang pag-ano ng malunggay. Oh. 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 Okay. So guys, ito na. So dinamihan natin kasi konti lang to. Tas ito, ito marami at saka ito. Ito lang oh, ang pinakamarami. Sorry ah, tatlong hiwa lang. Tas ito, ang dinamihan natin para more on ano tayo kalabasa. Ito guys oh, yung gata natin.
Ah. Ah, maganda. Maganda napili yung ano. Maganda, maganda. Yung gata natin yan, yung gata. <laughs> Sinong gusto magpaluto, guys, lutuan natin yan. Sino magpaturo ng ano, magluto. Magaling tayo magluto dyan eh. Sana all. Magaling magluto. Patis yan, patis. Lagyan niyo ng patis. Okay, ganun karami. Tas, huwag niyong kalimutan yung tatlong hiwang talong natin, guys. Wala nang iba talagang talong. Mahal at nagtitipid tayo, okay? Yung tatlong talong natin, okay? Ayan, tatlong talong. I-close up talaga natin yan. Kasi tatlong talong lang talaga, guys eh. Tatlong hiwa na maliit. Okay. Tapos, itong pangalawang piga ng gata, ito na yon. Kasi may unang gata tayo, yung pang finishing natin mamaya pagka naluto na. Ganun lang, kasimple. Ayan, ayan ang gata. Tapos takpan natin. Ayan guys, ganyan lang ha, pag magluluto kayo guys. Oh, ito na yung huling gata at para maluto na talaga siya.
Luto na. So, kuha tayo. Sarap. Tuwing day off, ito lagi kinakain ko. Gulay.